The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1. 105.1. Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas 6 na po ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, dating Pangulong Rodrigo Duterte, inaresto na dahil sa crimes against humanity. Kinalalagyan nito sa Villamor Air Base na nanatiling nakabarikada. Palasyo, nilinaw na may sapat na warrant na isinilbi kay Duterte. Mga pulis na nagsilbi ng Interpol warrant, mayroon din umanong suot na body cam. Kampo naman ng dating Pangulo, naghain ng petisyon sa Supreme Court. Pagkakaaresto sa dating presidente, hindi raw dapat isisi sa gobyerno ng Pilipinas, ayon yan kay Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile. Mga naulila dahil sa war on drugs ng Duterte administration, winelcome naman ang pagkakaaresto kay Digong.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Martes, March 11, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nananatili pa rin sa loob ng Kalayaan Hall sa Villamor Air Base si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang abogado naman ni Duterte humiling na po ng TRO sa Korte Suprema upang mapalaya ang dating Pangulo. Live po ngayon si Brigada Jigo Custodio sa Villamor Air Base. Brigada Jigo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Lane, nananatili pa rin sa loob ng Kalayaan Hall sa Villamor Air Base si dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos nga siyang arestuhin kaninang umaga para sa crime against humanity sa bisa ng arrest warrant mula sa International Criminal Court. Gaya nga kaninang umaga, mahigpit pa rin ang seguridad sa loob at labas ng Villamor kaya hindi makapasok ang kanyang mga kaalyado na sina Attorney Salvador Panelo, Senator Christopher Bong Go, Attorney Vic Rodriguez, Attorney Israelito Torreon at iba pa. Sa impormasyon na ating nakalap, isang Learjet bound for The Hague ang nasa Villamor na at anumang oras ay ililipad na ito patungo Netherlands. ICC at Interpol lamang ang makakasama ng dating Pangulo base sa nakalap nating impormasyon. Sa ngayon ay inaantabayan na naman natin ang pahayag ng kanyang mga kaalyado at pamilya hinggil nga sa estado ng dating presidente. Samantala, ibinahagi ni Kitty Duterte sa kanyang Instagram story ang tila isang reseta para sa kanyang ama. Dagdag pa niya, illegal umano silang nakadetene sa Villamor Air Base at hindi umano pinapayagan ng kanyang ama na mabigyan ng atensyong medikal. Naghain na rin ng petition for certiorari sa Korte Suprema ang abogadong si Israelito Torreon upang humiling ng temporary restraining order laban sa pag-aresto sa dating Pangulo. Kaninang hapon ay dinala ang naturang petisyon sa harap ng Korte Suprema at ayon nga kay Attorney Vic Rodriguez, ang pinupunto nila sa inihaing petisyon ay ang legalidad ng pag-aresto kay Duterte. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang kaso kay former President Rodrigo Duterte, hindi raw dapat isisi sa gobyerno ng Pilipinas ayon kay Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ni Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile na hindi dapat sisihin ang gobyerno ng Pilipinas sa kasalukuyang legal problems ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Enrile, walang kinalaman ang batas ng Pilipinas sa kasalukuyang legal problem na kinakaharap ng dating Pangulo. Binigyang diin ng opisyal na ang pinakamainam na gawin ng kanyang mga abogado ay kumuha ng kopya ng mga kaso laban sa kanya mula sa International Criminal Court. Ito raw ay para maunawaan nila kung ano ang batayan ng utos sa pag-aresto sa kanya. Matatandaang inaresto si Duterte kaninang umaga paglapag nito mula Hong Kong sa bisa ng arrest warrant ng ICC na idinaan sa Interpol dahil sa kasong crimes against humanity. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, halos 400 pulis naman ang dineploy ng Philippine National Police upang tiyakin ang seguridad sa pagsisilbi ng Interpol notice laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ngayong araw. Ang iba pang detalye, live po mula sa Camp Crame, Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Halos 400 mga pulis nga ang dineploy ng Philippine National Police upang matiyak ang kaayusan at seguridad sa pagsisilbi ng Interpol notice ng Philippine Center on Transnational Crime laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang pagdating sa Ninoy Aquino International Airport mula Hong Kong kaninang umaga. Sinabi ng PNP na ang mga pulis ay dineploy sa NAIA at iba pang key locations. Kinumpirma rin ng PNP na mismong si PNP Chief General Rommel Francisco Marbil at CIDG Director Major General Nicolas Torre III ang nanguna sa mahigpit na pagbabantay sa paliparan. Binigyang diin ng pambansang pulisya na nananatili silang nakatuon sa kanilang tungkulin na ipatupad ang batas ng may profesionalismo at pagsunod sa due process kasabay ng pagpapanatili ng kapayapaan sa bansa. Kasabay nito, nanawagan sila sa publiko na manatiling kalmado at iwasan ang pagpapakalat ng misinformation. Samantala, tiniyak naman ng Armed Forces of the Philippines na mananatili silang professional organization at susunod sa kanilang chain of command. Kasunod nga ito ng pag-aresto sa dating Pangulo. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, patuloy silang nakatuon sa kanilang pangunahing mandato, ang protektahan ng bansa. Ngunit handa rin ang AFP na makipagtulungan sa mga kinauukulang ahensya ng gobyerno upang mapanatili ang national security at stability kung kinakailangan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, hindi pinayagan si Senador Christopher Bong Go na makapasok sa Villamor Air Base. Batay sa mga ulat, sinubukan ni Go na bisitahin si Duterte ngunit hindi siya nakapasok dahil sa mga alituntunin sa seguridad. Ngayon, hinihikayat ng senador ang publiko na ipagdasal ang dating Pangulo.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Halo-halo naman daw ang nararamdamang emosyon ng mga pamilya ng war on drugs kasunod po ng pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isang social media post ni International Criminal Court Assistant Counsel Attorney Kristina Conti, sinabi nitong wini-welcome nila ang pangyayaring ito matapos nga ang napakahabang panahon ng kanilang panawagan na papanagutin ang dating Pangulo. Anya, panahon na upang gampanan naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang obligasyon na panagutin si Duterte para umano sa libu-libong buhay na napaslang sa ilalim ng madugong kampanya kontra iligal na droga. Ayon naman sa dating mambabatas at counsel ng mga complainants na sa ICC na si Attorney Neri Colmenares, Kahit long overdue na ang pagkakaaresto, nagpapakita pa rin ito ng mensahe na ang hustisya ay makakamit sa pamamagitan umano ng tiyaga.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Nagtipon-tipon ang ilang pamilya ng mga war on drugs victims matapos ang naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nagdaos ng isang Thanksgiving Mass ang mga ito sa Pangako Parish sa Payatas, Quezon City. Sa naturang pagtitipon, nagmarcha rin ang mga kaanak ng biktima patungong altar ng simbahan. Naging emosyonal naman ang ilan nang magbalik tanaw ang mga ito sa madugong pagpatay sa kanilang mga mahal sa buhay dahil sa war on drugs sa ilalim ng Duterte administration.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Matapos naman maaresto ngayong umaga si dating Pangulong Duterte sa NAIA Terminal 3, iba't iba naman ang naging reaksyon ng mga senador at publiko hinggil dito. Para sa kabuuang detalye, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Hati ang naging reaksyon ng mga senador at maging ng publiko matapos nga mapabalita ngayong araw ang pagkaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Senadora Risa Hontiveros, naniniwala siya na ang araw na ito ang pinakahihintay ng libo-libong Pilipino na nabiktima ng madugong tokhang na nakaraang administrasyon. Sa kabilang banda, hindi naman maitago ni Senator JV. Ejercito na nalulungkot siya dahil sa pagkakawatak-watak na naidala ng pangyayaring ito sa mga Pilipino. Samantala, nayanig umano si Senadora Imee Marcos nang malaman niya ang tungkol dito at tila naalala niya ang kinaharap ng kanyang ama.
Sumaya ba ang taong bayan? Yun na lamang ang tanong ko. Awang-awa talaga ako. Naawa ako sa tatay ko noong 1986. Naawa din ako sa mga sunod-sunod na pangulo, kay Erap, kay GMA. Gulo lang ang dulot nito. Hindi na tayo natuto. Paulit-ulit na lang tayo.
Ngunit maliban pa nga sa mga senador ay hati rin ang naging reaksyon ng publiko hinggil dito.
Eh, kung may kasalanan, eh, malamang. Pero kung wala, eh, ganun lang yung pagtanggol niya yung sarili niya. Pagtanggol niya kung wala talagang kasalanan.
Sa kabilang banda, hindi naman pumayag si Ate Emma sa ginawang pag-aresto sa Pangulo.
At para sa akin, hindi. Kasi po, syempre, marami naman siyang naitulong para sa mga drug poster.
Sa kabuuan, umaasa naman ang lahat na magiging maayos sa mga susunod na proseso na pagdadaanan ng dating Pangulo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, hindi na po lingid sa kaalaman ng lahat na ang mga lalaki ay hindi masyadong vocal pagdating sa kanilang emosyon. Ang mga lalaki ay may tendency kasi na i-hold back yung kanilang emosyon sa maraming pagkakataon. Ayon sa mga eksperto, ito'y bahagi po ng upbringing o societal norms na nagsasabing ang mga lalaki ay dapat matatag at hindi madaling maapektuhan. Ang balitang ito ay hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule, lalaking angat, tumatagal.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, pinasakay ng libre sa barko at nakauwi sa kanilang bayan sa Molave, Zamboanga del Norte ang matandang mag-live-in partner. Si Tatay Rosano Boter at Roseline Martin ay galing pa ng Negros Occidental at ang Brigada San Carlos ang siyang tumulong din sa kanila para makasakay ng libre sa bus papuntang Dumaguete City sa Negros Oriental. Nang dumating naman po sa Dumaguete City, ang Brigada Dumaguete naman ang nag-asikaso sa kanila upang makasakay ng libre sa barko patawid sa kanilang bayan sa Mindanao. Katuwang po ng Brigada News FM Dumaguete ang One Tahanan, Philippine Coast Guard Dumaguete at Montenegro Shipping Lines. Laking pasasalamat naman ng mag-live-in partner sa lahat ng mga tumulong, lalo na sa Brigada Dumaguete na hinatid at sinamahan pa ang mga ito sa mismong daungan ng lungsod. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.